Hello everyone! Ito po ang aking ulam, tuyot, itlog at cucumber na may saging pa. Yan! Proud na proud po ako dyan sa sinisit up kong cucumber na nilagyan ko ng tomato sa gitna at may onion spring. Yan guys, di ba maganda? Akala mo kung sa ano lang, sa mamahaling restaurant lang nagsisit up. Yan guys, ano ko lang yan. Ginawa ko lang yan. Ako lang yan ang nag-isip kung papaano pagandahin at pagsisit up. Yan guys, proud na proud ako. Baka meron dyan sa inyo na gusto mo pa sit up. Okay lang yan, PM lang sa akin. Salamat guys ha sa panonood ng aking mga video. Sana po ipagpatuloy niyo po ang pagsusuporta sa akin, lalo-lalo na po sa aking videos. At huwag kalimutan mag-share na din po kayo at mag-heart at mag-comments kasi malaking bagay na po yan nga guys. Kaya salamat po sa panonood hanggang sa muli.